Hi everyone! I'm Jun Nico. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. So in today's video, pag-usapan po natin yung na-expired ba ang deed of absolute sale. So may mga nag-question sa atin, may mga sumulat sa ating mga channel, ano? So basahin po natin yung question. Bumili po ako ng lupa, pero balak ko po sana ayusin pag uwi ko galing abroad dahil isa po akong OFW. Di po ba may expired yung deed of sale? So yan po yung question sa atin. So wala namang problema, no? Basta yung deed of sale po ay kailangan po ay notaryado po yan at may signature po yung both parties, yung buyer and then yung seller. Ang nagiging problema lang po kasi pag mga ganitong hindi nyo agad na irerehistro o na ipapalipat po sa pangalan nyo yung mga binibili nyong mga properties, ano po, eh pwede kayong magka-problema in the future, no? Tataas din yung mga taxes na kailangan nyong bayaran, no? Magkakapatong-patong yan. Then may mga issue rin po, ano, na nababalitaan natin even sa mga balita, may mga nagbebenta ng mga property na ilang beses na pala binenta, no? So paano kung nangyari po sa inyo yung pagbenta sa inyo, hindi nyo po agad na iparehistro o napailipat sa inyong pangalan, nasa inyo lang po yung deed of sale, then yung nagbenta sa inyo, binenta pa po ulit sa ibang mga tao. Ngayon may bumili, yung buyer in good faith, bumili naman, binili niya yung property, tapos pinarehistro niya o pinalipat niya na sa kanyang pangalan, eh sa inyo po, hindi niyo pa napapalipat. So, dun po nagkaka-problema. So, kaya ina-advise po natin na kung bibili po kayo ng mga properties, ano, ng mga lupa, eh, dapat maipalipat niyo po yan sa inyong pangalan, ano, yung mga titulo, ASAP po, ano, para po mawala po kayo ng problema in the future. So, yan po. Then, may isa pa pong questions, ano. Namatay po ang aking magulang. Namatay na po, may binili po silang mga lupa nung araw, no? Medyo matagal na po na panahon. Kaso hindi pa po naipapalipat ito sa aming mga pangalan, magkakapatid. Meron po kami dito, yung deed of sale lang po ang nandito. Ay namatay na rin po yung pinagbilan. At saka yung mga magulang ko nga po namatay na rin. Ano po ba yung pwede namin gawin? Pwede pa rin po ba ito i-process sa Registry of Deeds? So yan po, ganyan po yung mga nangyayari. Ano, pag yung, let's say, bumili tayo ng property, tapos nandyan yung mga dokumento, hindi pa naililipat, deed of sale, namatay na yung mga magulang, yung mga parties, namatay na yung pinagbilhan, namatay na rin yung bumili. So ganyan po yung mga nangyayari. So pag ganito pong mga issue, kung namatay na po ang inyong magulang, ano, at nasa inyo po yung deed of sale, eh pwede po ninyong gawin, eh magpa-execute po kayo, patulong po kayo sa isang abogado, magpa-execute po kayo ng extrajudicial settlement of state, ano, para maipalipat nyo po sa inyong magkakapatid, ano po, yung titulo. Ngayon, kung mag-isa lang po kayong anak, ang pwede nyo pong ipa-execute dyan ay yung affidavit of self-adjudication. So sa abogado rin po yan, magpatulong po kayo. Sila po magpe-prepare po nito para sa inyo, no? Para mapaipalipat nyo po yung mga property sa inyong pangalan. So ganun po. So yung Deed of Absolute Sale, hindi naman po iyan na expired. No? Wala pong expiration ng Deed of Absolute Sale o Deed of Sale. Parehas lang po yan. Sabihin ko po ulit, ano, parehas lang po yung Deed of Sale and yung Deed of Absolute Sale. Wala pong pinagkaiba yan. So basta ang kailangan po, notaryado. Na po, kasi may mga issue rin po na nagbigay ng Deed of Sale, ano? Walang mga pirma, tapos wala ding notaryo ng abogado. Eh, mahirap po yan. Pagdating nyo po dun sa Registry of Deeds, eh wala pong bisa yung mga dokumento pag wala pong, hindi po notaryado at hindi po nakapirma yung mga parties na involved sa pagbili o pagbenta. No po? Hindi po yan tatanggapin ng Registry of Deeds. So kailangan po notaryado yung inyong Deed of Sale. So yun lang po. Kung may mga question po kayo regarding sa mga ganitong issue, ay mag-iwan lang po kayo ng comment dito sa baba para masagot po natin at matulungan po natin kayo sa inyong mga problema. Ano po? Ako nga po ulit si Jun Nico, at kung bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Click niyo lang po ang subscribe button below para dumami pa po tayong mga nanonood at nakikinig po sa ating mga videos. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Mabuhay po kayo.